Guys, ayan. Ah, nandito nga pala tayo sa airport. Ayan. Tayo ay nag ano tayo, nag-try tayo doon sa kana ano nila, sa kanilang uh, lodging in. Ayan, dito sa ano na to. Yan, parang upuan siya, pero pwedeng ibabang ganyan, tapos meron namang unan, may kumot. Mura lang yan. Ah, kung kung gusto mong hindi ka mag uh, shower, seven hundred lang. Kung gusto mong may shower, nine hundred fifty. Ayan. Tapos hindi available yung capsule nila, maganda yun, one thousand lang yun. Pero maganda dito, free yung kanilang meal, free yung kanilang snack meal. Ano siya? Ah, yung snack meal nila ay mamimili ka. Tapos ikaw yung ano, ah, bahala ka na kung ilan yung kakainin mo. Ayan, ngayon ay nakahiga. Nalaglag yung unan natin. Ayan, kunin natin yung ating unan. Okay. Ayan. Okay. Solo lang tayo dito. Ayan, wala tayong kasama, solo tayo. <laughs> Kasi full, full yung capsule nila. May family room din sila. Eh, puno. Kaya solong-solo natin ngayon to. Ayan. Aircon siya. May mga kumot, may unan. Ayan, ilan yung isang room nila? Capacity two, four, six. Anim kayo dito. Ayan, pag napuno to, eh wala naman gaanong kumuha nito. Kaya solo tayo dito. Ayan. Doon yung, kan yung kanilang kantin. Ayan, unlimited yun. Sa taas yung ano yan, yan. Nandiyan yung mga capsule. Kaso hindi available. Sayang. Hindi tayo maka-avail. Maganda rin eh sa capsule. Gusto ko sana rin. Kaya yan. Dito lang muna tayo sa kanilang lodging in.